Ngayon po, Pupunin po namin kayo sa VivaMax. Okay lang po ba sa inyo? Hello, yes! Hello, yes! Okay lang po! Okay hello, hello. lang po! Hi, Pereno! Hi! Ready ka na bukas? Hmm? Opo! Kasi ano, ano eh, ready na ako bukas. Gusto ko kasi magpaini. HALA! Si Pereno po ba? Ito ang Pereno? Oh. Okay. Alam niyo po ba na na nag-viral nag yung, ano niyo, yung video po ninyo? Opo. Salamat. nga eh! Okay. Alam niyo po ba yung alam niyo po ba yung video niyo? Ano yung nag-viral na video niyo? Opo. Yung ah, Ano ano po 'yan? Ano po 'yan? Yung pal -pal, yung yung palpal. Ay, yung, yung yung nagpalpal nga eh. Tis bilhin ko 'tong nagpalpal ka ba? Para trending. Ang na, yung, ano na ito, po? Matagal ka magtanong. Ano ka? ba? ba? Palpal ako. Ah, uh, ngayon po, kukunin po namin kayo sa Viva Max, okay lang po ba sa inyo? Yes! Okay lang po, okay lang po Okay Pero uh, Gusto niya naman po ba? O oh, baka napipilita lang po kayo Gusto, gusto, po. Uh, so gusto nyo po ba? Gusto, gusto po Ah, gusto niya po ba? Pero po ano Pwede po makita yung ano niyo. Ah uh, Pwede niyo po bang i-open yung cam nyo? Gusto nyo po makita yung Cam daw Cam, cam, cam daw. Daw. open Open cam, open cam, cam? O, cam? O, sa yung... Oh, na-open na, -open na

ang ang ganda po at kinis po ng puwetan nyo. Ngayon po, gusto ko po sana makita yung ano niya eh, yung pagsayaw niya. Ang ano lang, mga lang po yung sexy dance, sexy dance po. Sexy dance. Nako. Ano nako? Sexy Pwede na to sa ano, sa, sa premier ng Viva Max, bukas. Oh, bukas. bukas po yung, uba daw, ba? uba. daw. yung ano po, gusto ko po sana makita yung ipin kung maganda ba. Yung oh, okay, no? mayroong kissing ay tako. Nako nako dito lang tayo na loge. Sa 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 itaas, sa itaas, sa itaas, sa naman, sa itaas, sa itaas sa bagay. Merong ano dito? Merong isang bike na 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 chika, na chika na babae. Tapos sa, pwede pwede po bang ano makausap niya siya? Hi, Pero mo. Hi. Pwede ka na mabukas? Opo. Ah uh, Nagpaplano ka ba? Pwede na ako bukas. Gusto ko kasi magpainit. Hello? Mm. Yama nga ako, mabog na kayo pwede rin. Naka mo painit. Gusto mo bang ako nalang pumunta dyan sa Davao? Wag. Ay! Oo. No, oh, oh. pupun pupunta ka dito? Oo. Oh, oh. Na, wag na. Supot tong bata na to. Okay. Ay. Alam mo nyo yung supot? Yung hindi tole. Hello, baby. Pesot ka pala, perno. Wag na lang siguro. Cancel na lang. Hindi. <laughs>